用那个打的哦。
Hmm.
哦，吴郭鱼啦。
哦，你喜欢吃这种鱼啊，还是喜欢吃那个大条的鱼？
Hmm. Kinakain po ba ito? Ginugulay. At yan yung panalangin ko talaga na ano, na si tatay ilayo sa anumang karamdaman. Tapos palakasin yung katawan niya. Tapos baguhin yung buhay niya dito. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay kalalabas ko sa work at ito, nabiyahe po tayo. At kasama po natin si Papa Ryan, nandun siya sa unahan. At for today's video po, mangingisda po tayo at dadaan po tayo mamaya kay tatay para magbigay po sa kanya ng mga panggatong na ating makikita sa daan-daan. Mayroon po tayo nakita noong nakaraan doon, nakita si Papa Ryan at dadaanan natin mamaya. Huhuli po kami ng isda para sa panghapunan namin at para rin pamigay sa ating mga kababayan na nanghihingi. So ngayon kalalabas natin sa trabaho at titingnan natin kung makakahuli tayo. At pagkatapos nating mangisda, dadaan tayo kay tatay para bisitahin siya at sasamahan natin si bro, si Papa Ryan, para ipagluto at dalhan si tatay ng kanyang mga iba pang kailangan na kahit kaunting bagay ay magpapasaya sa kanya. Bisitahin siya, tingnan yung kalagayan niya kasi wala nang dumadalaw sa kanyang kamag-anak at wala din daw siyang ibang kaibigan na pupunta sa kanya. Kaya yung kanyang sitwasyon ngayon sa kanyang bahay ay ano, napakahirap. Minsan pag may sakit siya, walang dadalaw sa kanya. Kaya ito tayo bilang O F W, bilang Pinoy, pakita natin na tayo ay isang Pinoy na may pusong mapagmahal kahit sa ibang lahi. Nag-stop kami ngayon dito kasi may napansin si bro sa tabing daan. Uh, kukuha kami ng panggatong ni tatay. Ano ba yung mga paborito niyang panggatong? Ba?
Yung mga gusto niya panggatong, di ba?
Gulay.
Yan, nasa sako na. Oh.
Ay mga ganito nakasama.
Hmm.
Ayan, tingnan natin. Hindi siya nakuha ng mga ano, kahoy na ganito. Gusto niya yung mga talagang may kantuhan.
Hmm. Oh.
No. Maganda to. Dalhin doon. Upuan.
Oo.
Upuan natin to.
Upuan.
Mga team tanim, oh. Meron na tayong upuan sa ano, lamesa, ah, sa habang nakain, oh.
Hmm. Kainan.
Diba? Dalhin natin to.
Baka may ano dyan. Ginto.
Ano kaya to? Ay, sinalwat na. Yung ganito yung kinitirahan ng kobra eh.
Huwag na yan. Baka may ahas.
Konti lang, balikan na lang.
Di ba bro? May papanggatong si tatay. Hmm.
Ang gaganda ng kahoy, sulit. Ano po, mga lawaan.
Dalawa.
Okay na siguro yan. Ang dami na itong kay tatay na ito.
Uh, dalhin ko na.
Upuan yan.
Dalhin ko na kaya to doon.
<laughs> Baka paano pagdala yan?
Sa motor. Dito sa motor. Try natin.
Ito dahil yung panggatong ni tatay sa ilalim eh.
Ito, pang anuhan na pala to.
Hmm.
Ano, panggatong pala.
Ganun natin bukas.
Kung tutuusin, maganda po itong cabinet. Kung sa Pinas lang.
Ah.
Oh, hindi ka nabibili. Dami.
Ang sipon si Papa Ryan.
Yan. Okay, siguro yan sa tatay. Balikan na lang natin to. Yung ano tayo.
Eh, lagay natin sa ako. At bukas pang daan natin.
Nasa ako.
Yan, kita yan.
Ay. Ba.
Gatong pa rin oh.
Panggatong pa rin. Dito na natin lagay.
Oo, tanggalin yan. Panggatong ni tatay.
Baka kaya siya hindi nagluluto. Ano siya? Tinatamad siya manguha ng panggatong.
Oh.
Ayaw niya ng mga ganong kahoy ah. Ay, yung ganito, hindi pwede itong panggatong. Ata, ay, pwede kahoy pa rin. Mahal pa rin ito pag bibilhin mo. Mga ano, yung dalawa ah.
Sa cabinet yan eh.
Oo. Yan. Ay ko. Ang bigat to. Yan. Okay na to.
Hmm.
Saka na natin motor. Ito muna natin. Ano kaya ito mga dito? Ano ito?
Dandahan na, baka may ahas.
Ano ahas? Folding bin. Hila to eh. Natatakot mag ano, baka may mga lamang ahas. Ito kaya, try kong isakay.
Oh, disgrasya pa tayo niyan. Diyan na lang.
Ay, ay pag may kasama na lang, no?
Oo.
May kasama na lang pag nagkakamping tayo.
Daan natin mamaya na.
Hmm. Kaya na lang padaanan namin.
Ha, basta na tayo.
Ah, mangisda na po tayo. At medyo maganda na yung panahon ngayon. Kaya mangisda tayo. Pati yan.
Tatapon yata.
Hmm. Ano ba tatapon ito?
Tumigil din. Tumigil.
Ha?
Tumigil.
Tumigil, baka may tatapon.
Uh. Kaya na, mangisda na tayo. May tumigil na dito.
Yan, dito na po kami sa spot na aming pangingisdaan. Ito po yung napakasarap na tilapia sa bundok ng Taiwan. At sana ay walang ano, walang namimingwit. Sulong-sulo namin. Yan.
Tinamaan na si po si bro, Papa Ryan. Yan, ito po yung nagustuhan namin dito. Kahit malayo. Magandang ano no.
Ah, marami yan bro.
Magandang location.
Kailangan pabilugin mo.
Ato, uh, dito po sa ano to, sa ganitong lugar na ganito, kailangan pag sinaluhan mo, kailangan sakto kasi umaalis sila.
Isang hagis lang. Isang hagis lang yan.
Nadadala, yung isang hagis lang.
May na tayo magmerenda, no?
Ako na lang muna, pag wala na uling huli, saka kasasaklolo.
Ah, ikaw.
Yan. Yan, salamat po sa nagtitiwala sa akin kahit medyo sabi nila baka daw hindi to yung linya ko.
May
Dami nag-comment dun. So sabi na suportahan na lang. Ah, napapag-aralan naman po yan. Hindi lahat sa nakakuha.
marami na mas magaling mag mangisda.
Uh-huh. At uh, in,
Ang gusto nila yung ano, yung banding.
oh, saka ano po, ina-upload ko po yung video kahit walang huli.
Hindi lang yung fishing.
Uh, sa totoo lang po tayo, nagpapakatotoo. Di ba? <laughs> Hindi ko naman ano, hindi ko naman upload yung magaling lang ako. Uh, papakita ko rin po sa inyo yung talagang kung sino si Bro Alvin na tinitrain ni Papa Ryan. Yan.
Yan.
Yan. Sa totoo lang tayo.
Isang hagis lang yan.
<laughs> Sama naman yung bilog lang ang i-upload. Tapos yung, <laughs> yung maraming huli. Ayo. Napakasarap po talaga ng tilapia rito. Yung mga gusto magbakasyon po rito, free visa po. Nag nag ah, libre tilapia.
Libre tilapia din. Libre tilapia.
Tutor po namin kayo. May nag-ano kasi yung ano, pupunta raw dito. Hmm? Kailangan bilog.
Hagis sa maganda, huwag may tayong makatakbo yung mga tilapia.
Hagis po tayo.
Hagis agad pagkadungaw mo dyan. Dami naglalangoy oh. Huwag na tayo magsalita. Sige, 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 sige. Sige na. Eh, ba't doon? Dito.
Dito ko nakita yung mga tilapia. <laughs> Tapos pa rin. Uy, ayun pala. Ayun oh. Ayun lang ko nakita dito.
Bato ang hinuli ni bro.
Ano, hindi pa umaalis na dun. Ako, bato nga pala. Bato nga pala rito. Kahoy ang huli. Kahoy.
Excuse me po. Tumutulo si po ni Papa Ryan.
Bato nga dito.
Kaya nagtaka ako ba't?
Ayun. Nakita ko may tatlong tumakbo. Oh, may huli.
Saan hindi makawala?
Hindi makawala. Ay, ay, huli agad.
Meron din.
Sipain mga bro. Ganda. Sana nandiyan pa.
Sulo-sulo po na ang ilog.
Mga isda, ang kasama po namin mga isda dito, ibon na yun. Mga nag-ano sila, nag-aabang. Ah, nag-aabang sila ng kanilang forever.
Ba.
Ganun. Natawanan tayo ng ano ulit.
Hindi, hindi kami nagis dapat doon eh. Oh, may isa naman.
Isa. Kawala natin. Maliit. Bukya po.
Oh, dito na lang. Ayun, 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 dami. Andun, doon, madami. Doon lang. Kunin ko na lalagyan.
Ang dami.
Eh, sige, meron na yan dyan.
Sana may huli.
Meron yan. Hindi pwedeng wala yan.
Malaki rin bilog na yan. Lakas ng agos na yun. Agos na dito.
Wala pa rin.
Meron. Walang bala.
Kanina sana doon, isang hagis yun.
Puro bato na huli ko. Ah! Wala nang lakas talaga.
Meron man.
Maliit, maliit. Pakita ko.
Eh, maliliit.
Maliliit.
Abutin tayo ng dilim.
Yan. Malaki na po ang bilog niyan. Pag wala talaga.
Yun.
Oh, lilipat na lang tayo.
Natalon.
Liliparan na tayo ng ano, ng isda. Walang maliliit.
Oh.
Ba't gano'n yung mga isda? Kakalabas.
May iwas sa lambat.
Iwas. Wala dito. Sabi. Baka nakakalabas.
May iwas sila sa lambat. Wala.
Wala.
Yun. Tumakbo na si bro. O kaya marami. Oh, meron agad oh. May lumukso agad. Oh, ang dami. Grabe. Ang laki.
Pangluto na.
Oh. Yan.
Meron baga.
Meron. Ba't ako wala? <laughs> Grabe. Ikaw talaga eh.
Ano kabidyo? Hoy, pasungin na po tayo pangluto.
Oh. Ang sarili.
Yan na to.
Oo, okay na.
Good na yan.
Hmm. Huli.
Pang hapunan namin ni bro.
Panghapon na po namin yan. Okay na yan.
Yan, may merienda na po kami. Tawid na namin yan.
Sa lima o anim na hagis ko ng lambat na walang huli, parang gusto ko nang sumuko pero hindi pwede. Sanay na akong lumaban sa hamon ng buhay. May perfect time na nakalaan para sa akin. At ito ang aantayin ko. Ito po ang buhay ng O F W na nalilibang sa ilog kahit galing trabaho. Susuungin yung ilog. Ang ulam na po namin to, hapunan.
Ito yung ano, ang luto natin.
Kahit ano, basta sa apoy.
Wala na.
Bahala na.
Ay, yan ang huli mo unang hagis.
Ah, ito yung nahuli po, kahoy. Panggatong pala to eh, kaya nahuli. Sa sunod na ano po namin to, pang ihaw. Kuha ko lagayan doon.
Ano?
Walang lagayan dyan, ano.
Ayan, drum. Ay.
Ito yung huli namin. Mga sinlapad po ng braso. Ang braso nga, palad. Grabe. Pag si Papa Ryan talaga nagsalo, may huli. Tanggalin ko natin. Yan. Ano siya, mga good size. Oh. Yung mga nabibili sa palengke. Katamtaman. Po. Malalaki.
Tanggal.
Kaya silid na po natin dito yung huli na pagsasaluhan namin ni bro para sa hapunan namin.
Humihingi isang Vietnam ulit.
Bigyan natin. Nakakatikim naman tayo lagi eh. Mga ano yung size niya, mga katamtaman. Mga parang Pinas, Pinas size.
Malaki yan.
Ang lambat. Yan. Meron pa ba?
Meron pa. Ilan yung lima?
Oh, isang kilo na rin yan. May lima.
Lima nga.
Hmm. Tama-tama. Tatlo sa atin. Dalawa sa Vietnam. Ito yung mga nahuli namin, oh. Ang good size. Ito po yung mga nahuli namin, mga good size. Yan. Sakto na to. Tataba. Yan. Ito ba yan? May mayonnaise sa tinapay.
Dahil lamok. Ah, meron na po tayo. Gutom sa trabaho. Pagod-pagod. Haggard na haggard po. Mmm. Sarap.
Mm. Sarap. Kain po. At kami po ay ano, pauwi na maya-maya. Pagkatapos na magmerienda. Yan, habang naglalakad po kami rito ni bro, may, may tinigilan ako. Ano kaya bro ang prutas ito?
Yung ano, talong-talungan.
Talong-talongan po. Naka.
Talong. Yung talong na maliliit, yung binibili natin.
Ah, ito po yung puno niya.
Oh.
Ito ba yun? Ito.
Oh.
Ah, ito.
I-picture natin sa Google. Ah.
Ito po. Oh. Ayan.
Para ma-search natin kung ano.
Ito mo nga. Yung ano.
Ah.
Ayan po, anong prutas po ito? Hmm. Kinakain po ba ito? Ginugulay. I-search natin.
I-search natin sa ano.
Ayan po. Kung kinakain po yan.
Sa Google.
Talong.
Black.
Ang pinakandahon po niya, ang dahon niya po ganito. Pero wala po siyang tinik. Pero parang talong po siya.
Talong-talong. Ay, yung binibili natin sa ano?
Ah, bibili ba to?
Sa tindahan.
Oops.
Palengke yung ano. Yung
Ayan po. Kita, kita kami na bro. Picture mo. Yan po yung kanyang itsura ng ano, tangkay, parang talong. Tapos dito, ganun pa rin.
picture po natin.
Ito. Yan, i-google po ni bro.
Ayan.
May, may bulaklak po siya.
Ayun. Yan yung lumabas oh.
Yan, ano siya? Kinakain ba yan? Other fruits and vegetables.
Other fruits and vegetable.
Irshid. Kamatis na may lumabas na iba eh. Ayan to. Ayan.
Ayan, ito, ito, ito yun. Ayan yun.
Well,
Ayan, Thailand.
Thailand. Ah. Dito po muna natin to. Saka natin ang pag-aralan po. Sa mga nakakaalam po. Ah, kayo po ang bahala kung ano, kung kinakain po ito. Pero hindi muna namin kakainin.
Ay,
Yan, ito po yung natagpuan namin ngayon. At yung hilaw po niya, ito. Yung hilaw. Ayan. Talong na talong ang hilaw.
ito yung binibili natin sa ano eh.
Oh, oh, ayan.
Sa palengke.
Dami. Ayan. Sige po. Ah, hanggang dito na po yung video namin. Pauwi na po kami. Hindi namin kakainin ito. Hindi kami sigurado. May tao na doon.
May nag-aaway.
Nagsasasay.
Nag-aaway na Taiwanese.
Makikipagkilala.
Poisonous.
Okay na yan.
Milo ano eh. Sulo, Solano, Melongena, yellow egg. Ayan.
Ah, yellow egg. Mahirap, mahirap din.
Ah, Thai eggplant.
Sa eggplant. Hindi kinakain.
Oh, yan siya oh.
Oo, yan nga yun.
Yan siya. Kinakain nga mga sa Thai.
Solanum.
Mahirap kumain yan bro. Kalusugan nakasalalay dyan.
Wala na.
Pag may nag-comment na lang na edible.
Uwi na po kami. Dala namin yung huli.
Nag-aaway na Taiwanese. Ano? Bayan natin sila. Huwag tayo makialam dun. Nag-aaway. Sagutan lang naman. Uwi na tayo.
Yan, tingnan yung huli namin.
哦，你用那个打的哦。
Yan.
哦，吴郭鱼啦。
哦哦，你你你喜欢吃这种鱼啊？
<laughs>
还是喜欢吃那个大条的鱼？
Kaya,
Ah,
大条的鱼啊，要要去那边，哎，这边的过去那边有没有？
taga-ayo no?
malalaki daw isda.
Oh, ayan, tayo mo, tayo mo.
哎，那个那个，你跟他讲说，过桥过去啊，左转，
Nagawa nga.
嗯嗯。
哎，左转啊，左转那边有 那个大头脸，
Yan, hindi ko maintindihan po. Pero parang sabi niya malalaki isda daw siya.
我 说 你过桥过去那边就有啊，来，他很会的，他很会去做了，你不用跟他介绍了。
有那个大大头脸。
对，他哪里都有去了。
哦，
你们是哪国啊？哪国啊？泰国啊？菲律宾？
Philippine.
菲律宾啊？
Six months. Yeah.
哦。
你们喜欢吃这个？
Ah, ano sabi mo bago ako?
没有，他喜欢吃。
Ah, English, English.
我们台湾人不敢吃。
<laughs> Taiwan. Uh,
有啦，那个。
没有没有，那边的鱼我们不敢吃，
eh.
哦，那边也不敢吃啊。
那里面的不敢吃，因为那里面有
Ayan, tingnan yung huli namin.
有啊。
有啊，放走一点。
这样啊，哦。
So, pauwi na po kami. At diretso dito kay tatay. Ah, diyan sinamahan ko si bro kasi binisita si tatay pagluluto namin dito. So, bukod sa ano sa factory worker, may iba pa ako sideline dito. At naghahabal-habal po ako. Bago ko sunduin yung customer ngayon, sinamahan ko si bro dito para magluto dito kay tatay. Ayan yung mga gamit namin dala. Yan.
Ilaw natin dito yung ano, yung tubig.
At baka mamaya pa yung sus mamaya pa yung susunduin ko, kaya dito muna tayo.
Lagay natin dito, no? Hmm.
Kasi pag tumawag yon sa iiwan ko siguro si bro. At siya na lang siguro magluto.
Ito wala, ilagay natin.
Ayan.
Sa mga luluto ko.
Lagyan natin tubig. Eh, lumuti na. Palitan natin to.
Madilim na rito sa lugar ni tatay at nakapagluto na si bro. Nakasalang na yung yung arroz caldo. Arroz caldo po yan, ilawan ko sa inyo. Ayan, arroz caldo po yan, nakasalang na. Ayan, ilawan ko sa inyo. Tingnan natin. Ba, mainit na. Ah, tingnan natin, arroz caldo po yan. Dalang ni bro. Ayan. May manok po yan. May ano, kumpleto na rekado. So iniintay na lang na maluto. Ah, si tatay ay tulog kasi medyo lasing siya. At kakain na lang daw mamaya pagkaluto. So yan. Wala pa po yung customer ko. At nasa airport pa raw. Nasa airport pa raw yung customer ko. Kaya uh, ito, baka makasalo pa ako rito. At habang hindi pa na ano yung customer ko, hindi pa nakakarating ng ng train station. Yan. Dito tayo sa ano, sa ilalim ng tulay pa rin. Yan. Si tatay. Ayan, may tubig dito, may itlog. Yan, sinamahan ko si bro, panoorin niyo po sa vlog niya.
Ano natin alak?
Yan, kausap din bro si tatay.
Tubig pala. Hmm, ito pala nilalagay niya.
Ah.
Iya, wo maiya po yaw. Tag-ayang. Okay ni, okay? Sabi natin sa'yo.
So kausap si tatay at di makabangon, <laughs> lasing na lasing. Yan, hintayin natin kumain mamaya. Wala pa rin yung ating customer. At maabutan yata natin kumain. Pero pag tumawag siya, uh, pupunta tayo. At ito, nakulo na yung ano, luto ni bro. Kinukontak ko yung yung aking customer. Nasa ano pa daw siya, airport. Hindi pa niya sinasabi kung anong oras ang ano talaga niya, ang exact time ng papasundo. Eh anong oras na ngayon? six fifty-two na. Mag-aalas siyete na. Uh, sa ganito pag nag-iisa, uh, isip ko ngayon sa kalagayan ni tatay. Yan, ganyan. Uh, tingnan niyo yung sitwasyon niya. Napakadilim ng paligid. Yan, madilim. Tapos mag-isa-isa siya dito. Ang problema rito sa kanya, uh, ang kalaban niya dito yung mga ano, mga mga insekto tulad ng lamok, at bukod sa insekto yung mga ahas sa ganitong kadiliman. Yan, ganyan dilim oh. Pag, hindi yan, nandiyan sa loob na yung kay tatay. At lagi kong pina lagi kong iniisip na papaano kaya kung ang isang katulad ko o isang katulad sa aming pamilya ay maging ganito na wala nag-iintindi, mag-isa-isa. So nakakaano, kumbaga yung puso ko parang naghihinagpis, naghahalong lungkot, na pag-alala, na basta uh, salamat sa Lord at uh, pinagpapala tayo at inilalayo tayo sa ganong kalagayan. Uh, hindi ko naman dinadown si tatay. Ang nais ko lang iparating dito talaga, yung buhay talaga natin, alagaan natin kung anong kung anong binigay ni Lord habang nabubuhay tayo, uh, pag-ingatan, palaguin. Sabi nga ni Lord, ang pagkakatiwalaan sa maliit, ang pagkakatiwalaan sa malaki. Ibig sabihin nun, lahat ng bagay na binigay ni Lord may value at importante. Ayan, tatay. Kaya yun, ang laging panalangin ko talaga na Yung kahit nasa abroad, tas nasaan man yung mga pamilya namin, kahit may kaunting problema o may mga problema, huwag dumating sa ganito na ano, magkanya-kanya o kaya magkaganito na solo-solo lang na walang nag-iintinding mga kamag-anak tulad ni tatay. At yan yung panalangin ko talaga na ano, na si tatay ilayo sa anumang karamdaman. Tapos palakasin yung katawan niya. Tapos baguhin yung buhay niya dito. Nakakalungkot yung kanyang ano, yung kanyang kalagayan. Yan. Hindi pa rin talaga nagsasaing si tatay. Hindi siya nagluluto. Saan na yan? Ayan o. Hindi si tatay nagluluto. Ayan, bigas pa rin yan. Ayan, bigas pa rin po yan. Tapos mantika pa rin yan. Ayan. Ito yung paligid ni tatay. Ayan, dilim. Talagang pag hindi mo ilawan, wala kang makikita. So sa ganito katanda na tao, kinakailangan talaga nasa maganda siyang pwesto. Mahirap yung sitwasyon niya na ganito. At yun, sana hindi mangyari sa ano, sa pamilya namin. At alam ko hindi naman kasi hawak tayo ni Lord. At hindi niya i-allow talaga. Kaya kagandahan talaga yun may panalangin eh. Kahit isa sa pamilya natin na mayroong isang ma, ano, yung masigasig manalangin o may takot sa Diyos. Basta isang makakilala sa sambahayan, lahat ay maliligtas. Kung yun yung ano, nakalimutan ko na yung verse. Yan. Tapos hindi na si tatay nag ano doon, nag-iilaw. <laughs> Sa akin matatakot tayo pag anong walang ilaw eh, kasi pwedeng pasukin ng ahas. Pero nagkakatol siya. Uh, habang wala ako, habang wala ako sundo, ah uh, yan, maski boring yung aking kwento. Uh, katotohanan lang po. Tapos na po kaming kumain ni Papa Ryan at dito na kami ngayon sa, sa aming service, pa uwi na. Yung customer ko kasi ano, uh, nandun na daw, uh, mga twenty minutes parating na daw. So tara po at samahan nyo kami umuwi. Biyahe na po tayo, pauwi. Ginabi na tayo pero masaya. Kahit galing tayo sa trabaho, naramdaman natin yung energy. Nakakalakas ng ating puso, isip, katawan, yung ginagawa natin na may pagmamahal sa ibang tao. Yan, nasundo na natin yung ating pasahero. At ito, pauwi na tayo. Yan. Yan si Kitty. Ayan yung helmet na alaga natin kasama.